Na meron kaming 53 million na pambayad. Pero sa totoo, wala ho kaming binabayaran kahit piso para sa mga tanggapan po ng Tingog Party List.
Sorry. Segundahan ko lang kasi yung Tingog Center po sa amin sa La Union, sa bahay po ng lolo ko. <laughs> Hindi po siya dedicated na opisina. But we have a small space and we have a joint desk for Tingog and of course our district office. Ganun po kadami ang kaibigan ni Cong Jude na meron pong espasyo ang Tingog Center sa different satellite offices po. At wala po kami binabayaran na. Wala pong renta.
Wala din bibigay eh.
Wala din po. <laughs> Pagkakaibigan lang po talaga sa kamustahan. Which is, siguro, yun po ang foundation ng pagiging pagtulong sa tao is meron kang isang kaibigan.
Ikaw talaga.